Magandang hapon. Hapon na pala ang aking lunch. Natulog kasi ako kaya hapon na ako nakapagkain. So, kain tayo. Arat na, tikman natin ang ating siniganggang at saka tortang talong. Yummy. Sarap. Sarap sa sinigang pag marami siyang gulay. Kaya, ayan, gulay. Sarap. Parang kulang ang aking kanin ah. Dapat konting rice lang ako eh. Sira ang diet. <laughs> Kuha pa ako ulit. Yaman na. Sarap talaga ng ano ng bigas na medyo okay sa ano mo na kahit wala kang ulam. Yun ang bigas mo, nakakadala talaga siya. Kumbaga nakakadala na lang sa sarap ng kain mo. Kahit medyo mahal, ayos lang. Kahit wala kang ulam, pero masarap na siya. Sarap na sinigang. Mas type ko talaga pagka yung sinigang ay ginigisa, mas malasa. Para may pulbo ako dito.
Kain po tayo, late lunch na. Natulog sila, aking mga anak, eh, hanggang alas 12 na nagising sila. Tapos pag nagluluto na ako noon. Tapos akyat na ako, sila naman ang nandito, tapos ako naman ang tutulog. Salitan kami ng pag-aalaga sa mga bata. Ako sa umaga, sila naman sa tanghali. Kasi nagluluto ako sa umaga eh, kaya gumigising ako ng maaga para sa vlog natin. Ang dapat, ang aking vlog ay umaga kasi pag tanghali na, hindi na ako makakapag-vlog. Nandito na sila noon. Manonood na sila ng TV na mga ganyan-ganyan bawal, nakaka-copyright ako dyan. Kaya mga sound-sound na kailangan wala pa akong kasama dito para makapag-vlog ako. Alam mo na ang sila-sila ni YouTube, bawal ang mga ganyan-ganyan sound-sound, mga et cetera, et cetera. Daming langaw. Nakikipag-unahan talaga sa akin. Okay na, tinikman lang natin ang ating luto para naman tikman natin yung sinigang at saka yung tortang talong. Ang sarap. Kasi lang konting rice lang talaga ako. Okay sa akin na madaming rice kasi nga diet-diet. Alam niyo na, nananaba na ako. Ang ating vlog kasi ay luto tapos kain. Kaya wala tayong magagawa. Kailangan ipakita rin natin na kumakain tayo. Para totoo. Pa-vlog natin yung pagkain ng ano, ihaw-ihaw. Hindi ba ayaw ni Tita Marcy yun? Gusto ko kasi pag ako bibili noon, doon talaga sa malinis talaga na bibilhan ko kasi gusto ko sa kapitbahay para alam kong malinis siya. Kaso lang din na pala nagtitinda yun dito sa may mataas din na bahay dyan. Kaya maghahanap ako ng medyo feel ko yung ano, titingnan ko muna kung malinis ba ang kanyang ano.
Si Padi kasi, hindi naman ano, yung kay Padi kasi, mix ano siya eh. Pero pwede na siguro yun, prinito lang. Hindi siya binarbecue. Kaya pwede na siguro yun. Pagka nagtinda si Padi, magpapa-reserve ako ng mga ganun. Isaw, yung mga paa-paa, yun. Ayun nga lang, wala yung dugo kasi iba naman yung kanina eh. Siomai kasi yung kanya, siopaw at saka yung mga paa-paa at saka isaw yung kanya. So, yun lang mabibili natin. Wala siyang dugo. Kaya, tingnan natin pag meron tayong nakita na medyo okay-okay ang ano nila, makakapag-vlog tayo ng ganun. Kung ayaw ni Tito Mars ng mga ihaw-ihaw. Yummy. Mag-atsara tayo. Pantanggal umay. Ayan. Galing pa tong Bicol ng atsara na to. Galing to sa pinsan ko. Pero ang sarap niya. Ayan o. Tikman natin. Ang dami kasing papaya doon, kaya ang dami kong atsara. Tikman natin ang atsara. Pampatanggal ng umay. Meron pa ako dyan lulutuin na rock and roll yung galing sa Bicol, yung bigay ng aking kaibigan. Hello ni Mayan, hindi ko pa naluluto. Kaya maluluto ko sa susunod na araw, papa-vlog natin para alam nila kung ano yung paano magluto ng rock and roll. Hindi rin ako marunong, nagpaturo lang din ako sa kanya, kaya sana maabangan nyo yun. Ano siya, kasaba, ano siya. Galing siya sa kasaba na parang, ewan ko kung paano ginagawa yun, tas iba-ibang kulay. Yun. Bye-bye, okay na. Thank you sa panonood. Good afternoon, kain na kayo dyan. Late lunch nga lang.